Good morning, mga idol. Ito naman kami sa baba ng aking asawa. Nagbilad-bilad. Dahil sa sakit ng high blood, mga idol, kaya naka-wheelchair. Matagal na na ano siya, atake ng high blood. Mga 41 years old pa lang, na ano na siya, high blood na. Ngayon, dito kami sa Dubai. Ito ginagawa namin. Lumalabas kami ng bahay para mag-exercise, magbilad sa init. Halos sa umaga, ganito ginagawa namin. Hirap talaga pagka matanda na at nagkasakit pa. Kaya kayo dyan, mga idol, mga kapapalo, mga kauragon, dapat doble ingat tayo. Mahirap na pagka ganito ang sitwasyon, ang sistema ng buhay. Naka-wheelchair. Ingat-ingat. Ito. Pilit siya magbababa para maglakad-lakad kahit papaano. Pirang taon ka pa lang, di ka umaatake?
43.
43? 43 pa lang siya nang ano, nagkasakit, nung ma-high blood siya, 43.
Ngayon 61 ka na, no? 61? Ha? 62. Ngayon 62 na siya, mga kapapalo, mga idol, mga kauragon. Kaya matagal na. 43 pa lang na ano na siya, nagkasakit na. Hanggang ngayon, 62. Ito, pero ginagawa, mag-exercise pa rin para, yan, kailangan bilad-bilad sa umaga, mag-exercise, maglakad-lakad dito sa baba ng aming tinitirahan, mga kapapalo, mga kauragon. Dito kami sa Dubai. Kapag day off ng mga bata at walang trabaho, kami naman ay nakakapagbaba para makapag-exercise itong aking asawa. Sorry, bro. <laughs> Nakaabang tong wheelchair sa daanan. Mali yung parking na aking asawa ay. Dumaan yung nakabike bago konti lang yung natirang daanan. Kaya sabi ko, sorry. Ito na parking. Mali yung parking ay. Ayun siya. Lalakad-lakad, mga idol, mga palo, mga kauragon. Kailangan magbilad sa init kasi sa pagka weekday, sa loob lang kami ng bahay. Dahil sa aming inaalagaang apo, sa yung mag-asawa, nasa trabaho. Dito sa Dubai, mga kapapalo, mga kauragon.